And for this episode, panibagong adventure na naman po ang ating gagawin. And for this time, kasama ko ang aking pamilya. Pina-experience ko sa kanila mga boss yung maligo sa mga tabing ilog, yung mga lugar na pinupuntahan ng aming grupo, ang Team Adventuber. And for this time, dito kami ngayon sa may Panigan River. Dito pa rin ito sa may Carmen Baguio District. O ano, tara, samahan niyo ako mga boss. At sabay-sabay natin ipapa-experience sa kanila kung gaano kalamig maligo sa ilog na to. Let's go!
Hi everybody! Good morning! Today is my second rest day. So maglaag sa mi kauban si Bibi Jehu. Yay! Na, come on, come on.
<laughs> What's up mga boss? Kuan lang ni siya, uh, pinakalit na laglag. Diri lang mi sa Carmen kay gusto mi makarelax ba. Akong naibala na lugar na relax is diri sa may Carmen, Baguio District, Calinan. So mo ni. Nami diri karon sa Panigan River. Pag Domingo mga boss, grabe daghan ni tao diri na tindahan. Mo ni ang legendary na tindahan na daghan jud kayo diri magtapok pag Domingo. So mo na ang sapa. Yan, so diri ta magluto-luto karon mami.
Hi everybody! Hello! This is Jehu.
Oh, nakapantulog pa siya, diretso milakaw. <laughs> Hey, time check. Exactly eight A M. Abot mi diri mga boss. So ligo-ligo lang siguro mi. Ambot wa mi nagdalag panligo gud, pinakalit lang ba. Kay gusto ko mag-chill lang man gud diri sa nature ba. Hmm. Pa. Oh, si Lolita Aspin abot diri sa Carmen. <laughs> Amo sa pa sa pa diri basta tinawa mga boss. Tao kayo bugnaw big kayo oh. Ano? Ang bugnaw oh. Ano? Oh, salon bes.
Ha?
Salon na bugnaw kayo.
Hi!
Tara na good. Sige.
Oh, hi!
Salon.
Hi!
Ha.
Oh.
Sige.
Dapat
Sige, siya talon sa tubig mami.
Ayaw, tugnaw kayo!
Testingin lang gani ang kabugnaw.
Tugnaw!
Pag testingin lang gani. Oh.
Dapat medyo mag-short guys.
Ayan, ito si Bibi, nakapang, nakapantulog pa yan siya mga boss. Kasi pagkagising niya, di na namin siya binihisan at dire-diretso na kami kasi pag nagplano pa, talagang hindi matutuloy yun. At eto nga, nakarating kami dito sa Carmen, Baguio District, Calinan. Uy, nice chicken! Si Jiho, si Baba sa chicken. Hello, chicken! Hello, chicken! Salam-salam si Jiho, gana gitugnaw. <laughs> Diri mi nagdala mig pangkape, nagpalit mig pandesal, tag piso lang diri sa Carmen. Nami gipalit noodles. Yan na, butane para maginit-init mi na mga kape. Ang mga senior diri oh. <laughs> Lagag.
Senior good, di ba? Be? Say hi, sabi, say hi, be. Hi, be. Say hi, chicken daw. Hi, chicken. Alright, so luto sa tag noodles. Yan. May problema ang tubig dito, it's only water. Or pwede po ta magtinulang manok, may dagang manok. <laughs> Ano? So, tinulahon na to ron. Yeah. Isa yung mga sulti diri sa Panigan River.
Wala, le adto mo dire kay libre lang.
Sa kape.
Dala lang mag-thermos para kuan.
Tugnaw kaayo.
Ha? Ano be?
Mm.
Ano yan?
Chicken. Chicken?
Hmm?
Where's Jiho? Where's Jiho? Chicken. Wow.
Oh, yeah, tagaan yung chicken, tagaan.
Mm, tagaan chicken.
<laughs>
Wow, wala ko ng chicken na.
Tagi, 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 tagi.
Give, give bread. Wala na siya na.
La, la, la.
Bread chicken.
Habang maliit pa yung anak namin mga boss, hanggat maaari ay isama namin ito sa mga ganitong mga activity na outdoors. Kasi mga boss, at least naman, paglaki niya, meron siyang may kwento sa kanyang mga kaibigan na yung maliit pa siya, eh, napuntahan niya itong mga ganitong mga lugar mga boss. Hindi natin masabi kung ano na magiging itsura nito twenty years from now. Okay, muna mong breakfast.
Adre ko, adre ko, adre ko.
Noodles lang. Noodles lang.
Dong nanay anak dong be.
Yan lang kasimple, oh. Di ba? Hmm, sa tayo nom.
Dong baro nanay anak dong.
<laughs> Kalimut ko dala kutsara.
Bro.
Ah, ita.
Ito ko kakajiho. Bar ka nanay, bar ka nanay, bar ka nanay, bar ka nanay. Hmm, kanay mo basa man yan.
At pagkatapos namin kumain ng noodles at saka ng pandesal na tagpiso lang dito sa May Carmen. At eto nga, nagtampisaw na kami sa napakalamig na tubig dito sa May Carmen. Ito mga boss is Panigan River. Madaming tao dito kapag linggo. Nako, huwag kayong pumunta dito pag linggo. Mas maganda ganitong panahon. Weekdays. Oh, tulo na. Umol gamay. Paano mag-swim? Doon daw, doon. Ay, pagsinilas, bes.
Hello, Jiho! Say hi! Gina.
Ang anay may dire og Panigan na way dala panligo. <laughs> Wala basahan ni ron.
One.
Oh. Okay. Ta, ta, ta. One, two, three. Oh.
Wow!
Yeah.
Gio Raya Aspen!
Yeah. Asan? Doon? Okay. Try nyo gawin to mga boss kahit isang beses sa isang linggo, dalhin nyo yung pamilya nyo. Maligo kayo sa mga ganitong mga lugar na nakaka-relax at nakakawala ng stress. Nako, siguradong worth it yung uh, pagpunta nyo sa mga ganitong lugar mga boss.
Go na.
Oh, manglabas na daw ang inahan. Manglaba ang inahan.
Baba.
Pila bayad palabada da, ma'am?
Wala kay mga laman diri ah kay kanang kuan. Free lang ang tubig. Malaba mo sa kuha. Paano lang pagalay.
Guwapas, labandera oy. <laughs>
Tawa kay mga lama.
Ah, kuya, oh, gano'n.
Tay, bago tayo mga lama diri.
<laughs> Ah, tinawa, bes. Oh. Oh, tinawa, oh. Oh. Oh, tinawa mo. Tinawa tayo. Kung wala naman kayong gagawin ngayong linggo mga boss, try nyo dito sa may Panigan River sa may Carmen Baguio District. Siguraduhin nyo lang mas maaga kayo mga boss, around six or seven. Kasi mga nine A M marami ng tao dito mga boss. Ligo na tabi, salom na tabi.
Uh,
Ngawa diri ay. Woo! Around alas otso ng umaga dumating kami dito sa Panigan River. Ganito kalinaw habang naliligo kami dito mga boss. Ako, sobrang lamig.
Hi everybody, mga ko sa Ilano ma, tanawan ninyo unsa ka tinaw dire.
After I'm gone, after the breakup, after I'm gone, you're gonna wake up, you will find you were blind.
One, two, three, go!
To let somebody come and change your mind. After the years we've been together, through joy and tears, all kinds of weather. Someday, blue and downhearted, you long to be right back where we started.
Sige, ready? Ready? <laughs> Ready? Get set, go!
After I'm gone, after I'm gone away.
<laughs> Yeah.
Gio, say hi.
Ligo ka balik, mana makagligo? Mana? Oh, ay sa diri oh.
Ang pagpunta sa mga ilog na gaya nito ay nagbibigay ng pagkakataon na makalayo sa kaguluhan ng pang-araw-araw na buhay at muling makipag-ugnayan sa kalikasan. Alam niyo ba mga boss na ang mga ritmikong agos ng ilog at mga tunog ng kalikasan na naririnig niyo ay lumilikha ng tahimik at nakakapagpagaling na kapaligiran? Maraming dahilan yung iba bakit nila pinupuntahan yung mga ilog. Maaring maging edukasyonal, nagbibigay ng kaalaman hinggil sa ekolohiya ng mga ilog, kahalagahan ng pangangalaga sa tubig, at ang papel ng mga ilog sa pagbuo ng tanawin at pagsuporta sa mga ecosystem. Ha, basa-basa ang mailisan. Yeah, kamusta ang natumba? <laughs>
Let's go kayo!
Ano kayo? Oh, so, naman, imbitahan mo sila dire?
Balik. Ah, come. Let's visit. Ano pangalan dire?
Saan dire?
Salamat ko.
Panigan River.
Panigan River.
Asa may dapit?
Sa may Calinan, Carmen.
Carmen, Baguio District.
Layo siya pero worth it. Kay walay gasto.
Gasolina lang. <laughs>
Gasolina lang.
Isa na libang, bes. Isa na libang. <laughs> Nalibang sapa. Hmm.
Bahala na, basta di makaigit.
Uh. Nangita siyang tayo pa na nanod. Hi, baby.
Ah, paano mag-swim na? Paano ang excavator? Saan ang excavator?
Oo. <laughs> Nalawa. Naligo, goy, ligo. Oh, may dala mga ilisan, oh. Di ka ba na maghubo? <laughs> Oh, sige, bigas.
Inayo. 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 Magasan mo na po.
Mabira, mauso ng til.
Oh, si Ivana, oh. <laughs> Oh, oh, ilisan.
Iba na alam.
At dito ko na siguro tatapusin mga boss yung aming mini laag-laag dito sa may Carmen, Baguio District, Calinan. Kasama ang team.
You're gonna wake up, you will find.
Go na. Oh, nang nangaligo, nangaligo pinakalit na may dala, may dala panligo. Morning kuan ba nagili walay plano ba? Alright. So yun. So boss, maraming maraming salamat sa palagi niyong panonood sa aming YouTube channel, and please don't forget also to click the subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. And once again, maraming maraming salamat.
You long to be right back where we started.
Kita-kits. Vlog. Bye-bye.
After I'm gone, after I'm gone away.